Magandang tanghali mga kayani. Panibagong araw, panibagong vlog tayo. Tayo nilagang baboy. Lagyan lang natin ng patatas tsaka repolyo. Wala na kasi ibang gulay. Gayat na rin ako sibuyas, bawang tsaka luya. Natin uminit. Okay. Mainit na pala. Gisahin na natin yan. So yun mga kayani. Si Mrs. nagpatuloy kanina nito. Pag-isa. Nilagyan ko pa pala ng saging. Yan. Yung saging dyan kanina. Okay. Dalawang piraso. Tapos ilagay ko na rin yung patatas. Yan. Shout out nga pala kay Kuya Joe, tsaka kay Alvin, tsaka sa tropa dyan lahat sa Saudi. Tapos lalagay na natin yung repolyo. Lambot lang man yan. Ayun mga kayani, malambot na. Hindi pa pala malambot. So, hintayin na natin mga kayani kung malambot na. Baka mamaya hindi pa malambot. Okay na. Ayoko naman kasi ng ano, ng parang madurog na yung patatas. Lagyan natin repolyo. Ayan, lagay natin.
So, yan ang ating nilaga mga kayani. Sarap nito. Kainan na mga kayani. Dito na po yung vlog natin for today mga kayani.